Kumasok ka.
Ano ba kinain nyo?
Hindi ako nakatikim eh.
Ha? Meron ba? May nagdala ba? Nakita ko lang suka eh.
Hindi, kahapon may mas malaki, mataba. Matangkad na. Malapad pa.
Bawal, bawal. Brad.
Check mo muna, check.
Ang dami pero.
Yan ba, okay.
Hindi ako nakasabay.
Kaya kayo, kung hindi ka nahiya eh.
Lalo ba?
Sir, nakatikim ka ba? Ang dali lang.
Wala nga eh. Kaya napagod ako eh.
Alam ko, nakita ko lang si Kenneth kanina, may nginunguya si Kenneth eh.
Wala.
Ano yan?
Busog eh.
Kenneth ka na, ayos.
Akala mo di ka susunod eh.
Patikim man lang sana eh. Okay, sige lang. Pares tayo kay Vic.
Magaling pa yung aso nakatikim.
Kay Vic, pares tayo.
<laughs> Magaling pa yung aso nakatikim.
Pares tayo, sa'yo na kay Vic. Kwento lang naabutan ko.
<laughs> Sa kalim pa.
Ako hindi na nakatikim
Ba't
Masakit na pa.
halos.
anong oras ka ba dumating?
Sana eh, ay yayabang eh. Sarap to eh. Lakad lang kasi ako, hindi ko na namalayan oras eh.
Naglakad na.
Lakad ka lang ano?
Luko.
Asa scooter mo? Di mo pinabot dito.
Lubat. Iniwan na daw.
Ah, mabilis lang.
Tulid ko ba ni Bubal yun?
Oh, likod! Bigay mo.
Wala.
Takbo, takbo.
Soy!
Kaya pa yun.
Soy!
Kagabi.
Soy! Ay, pala ko si Soy.
Isa.
Dito pa ako, oh. Okay na.
Baba, baba, baba.
Sabi, isang linggo ka dito ah.
Siyempre.
Sabi mo, nung di Sabado ka aalis ah. Hindi ka na nagtatrabaho eh.
Shoot out! Ganda ng asisan ah. Wow.
Dito ka na ng destino.
Yan na oh.
Bababa ka rin.
Kita na kayo ng langit eh.
Hindi na.
May laro pala yung Cebu. May laro daw, kaya wala dito.
Order na.
Sabi, no?
Ano yung malaki?
Wala din si Brandon, may laro pa rin. Sama siya sa Padya.
4-1. Hindi kumain ng suka.
Shot.
Mukhang umepekto na yung ano, pusit ah. <laughs> Namamanid na.
Hindi ako nakatikim eh.
Oo.
Alam ko, nakita ko na si Kenneth saka si Batal kanina.
Ay, hindi ako!
Pati si Chef.
Hindi, ako na naglagay ng suka. Saka sibuyas.
May suka ba?
Oo.
Ito ko!
Ah, ito pala yung nakita ko kanina, pero yung laman niya wala
Oo, sino mo?
Ito yung
May tighay pa.
nakita.
ininom ni Kenneth eh. Akala ito tubig. <laughs> 4-2.
Maalat-alat ba? Sabi niya kasi si Tisina, tapos kumuha na.
Ano yan, nagbahan talaga kayo?
Ano ba talaga?
Pala kanina. Ano ba yung pusit? Pusit ba yan? Iba, okay lang pusit?
Nice pass.
Naalala ko si Dudong eh, pag kumain ng pusit eh.
Oh, hinabol lang ano.
Wow!
Wow!
Isa pa, Kuya Soy. Hindi nakita sa camera eh. Nakita yung shoot lang.
Wow!
Fade away.
Kulang lang sa ano yan? Kulang lang.
Dapat Sabado eh, may event kami Sabado.
Kahapon, half-half lang ako. Ayun.
Kaya nga eh. Mga rated ang kalaban natin.
Check ko lang.
Pinalitan ng bola. Anong oras? Anong oras?
Pag niyaya,
Anong oras?
Diyan, tira, tira, tira dyan, tira, tira.
7-3.
Dito na lang ako magka-camera. Puro highlights lang din naman kukunin nyo rito eh.
Para lahat nasa.
Oo.
Wow!
Pag nag-change court, o di change na natin doon.
Wala, ah, wala. Kami puro kay tayo dito.
Hindi inyo to. Una, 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 una. Hindi nakakain ng Kaya mo na yan!
Brad, tagasa mo!
Yun na?
Ay, salamat, salamat.
Sige, saan eh?
Saan? Paglagay niyo kanina eh.
Ganda, ganda,
Di pa yun? Di pa malabas yun? Sige lang.
Bay, kaya mo bay. Dito si Uncle.
Yes ka lang ha. Yes ka lang muna.
Kaya. Soy!
Yes ka lang. Para hindi rin si...
Sa amo.
Direct! Tira, tira, tira. Ay, wa. Yun, oh.
Yun, oh, kitang-kita sa video yun. Pang reels.
Oh, ang ganda ng takbo. Paano ang takbo?
Pang reels, so you know.
Change na, change na, change.
Ay, change pa pala.
Change na.
Lakas talaga.
9 pa lang.
9-5. 9-5 lang.
9-5. Ano pala? 7-5.
5. Oh.
Parang si Fernan lang ang absent ngayon dito ah.
Hindi kasi sasama si Pangkalaw. Hindi na makasama talaga ngayon.
Palit ako. Ba't ganon?
5-0.
Ay!
Ay, ayaw ko ng kalahati na.
Palagi naman kung biglang ako.
Ay!
Ay, nagpapalit si Tisoy kasi walang cameraman eh.
Bihis na!
Yo.
Walang nautusan eh. Wala, wala to.
Wala nga eh.
Hindi tuloy nakita yung 3 piece mo kanina. Nakita? Wala, hindi kita. Di talaga tumira eh.
Naman tayo?
Kitang-kita. Hanggang dun yun eh. Hanggang dun yung camera eh.
Kamay bro. Kamay nga.
Nag-BS ka na agad.
Tira, tira.
Hinapo eh. Sa ano lang.
Tira. Tira.
Malapit na kung ginapit.
Sayang, nakapasok lang.
Sobra eh.
Gitna, gitna, gitna.
Uban, di pa kita nakita sumod.
06, 06.
Bang bang! Patay ang butike.
Buban, buban Sira yung board, oh.
Talaga to eh. Sino ba pwede pumalit kay Buban?
Tab!
Sub na? Hindi, hindi pwede kayo mag-sub kasi wala si Oliver.
Yes, sige sir. Wala ulit. Oh, ito na.
Una!
Lakas.
Touchdown, touchdown.
Pa!
Hindi naman pasa sinabi, bato lang eh.
Parang namalibang ng mangga.
Johnny, ano na kapatid mo?
Laglag yung mangga.
Sub!
Ginamit ko na lang sana.
Touchdown.
Ginamit lang niya kasi. Wala nang bantay.
Kumpulan ko na lang.
Ha?
Matawa na.
Alas 11 para mas gabi.
Putang ina mo. Maaga ako bukas ako yung mag-ano ako sa
Dito, Brad. Nice one.
Meron na dapat yun eh.
Yun na!
Ayun na!
3 point, kangaroo shot!
Eh, sinisip mo yung bakal eh.
Isip mo yung pumulong ng ngayon yun.
Nag-aalangan sa bakal. Nag-aalangan.
Yung ano, yung ring. Kung wala ka lang.
Ginalang niya ng konti.
Kung wala ka lang, naidang ko eh. Nailang. Padang na eh.
Oh, double!
Ikaw mo na!
Yung number 2, nakakampi ko rin sa liga dati. Number 2 mo nakapula. Tumaba rin.
Nasa ano?
You know!
3 points, kangaroo shot!
Kangaroo shot! Bang bang! Ito pa! Patay pamilya!
Yun oh, grabe naman yun oh.
Sumot sa kangaroo!
Galing! Ano tawag din? Ano tawag din? Ano tawag din?
Pumikit na eh.
Wala eh, di ko alam eh. Kakaiba yun eh.
Philippine step yan ah! Philippine step!
Parang pitos, ano yun?
Pitos!
Pitos move. Kasi naka...
Siniksik eh, Paul eh.
Ayun oh.
Wow! Grabe man!
Good ah.
Last minute si
Kalaban natin mga
Ano dyan? Ang galing yun.
Kita ko na sila eh.
Yung nakapaligan. Wow!
Grabe naman yun.
Wow.
Yun oh.
Kangaroo shot!
Shot, shot!
Patay na. Bang bang.
Tangina. May spring eh. Ganda ng sapatos mo, brad ah. May aftershock. <laughs>
Rebound, rebound! Oh!
Grabe mo lakas ng talaga.
Hindi, tumawag ako.
Naninibago si ko eh. Siyang pool. Bumaba yung ring eh.
Eh, adjustan yung spring niya.
In-adjust na nga kami.
Soy, huwag kang magbuwad, Soy. Baka makita ka nga ng Yakuza eh.
Oh. Oh. <laughs>
Takot sa asawa ko pala Yakuza.
Hindi yun takusa. <laughs> Takusa, hindi takusa.
Yeah!
Takusa.
Nice one!
Yun oh, galing naman ano.
Highlights, highlights.
Kasi si Junelo, pangit.
Sa cameraman, ito na yun.
Siyante
Tamad, tamad, tamad.
Wala to si Janelo eh.
Akala ko si Santi Dop, siyang tamad pala.
Siya tamad.
Asa na yun?
Ayun.
Sabi ko, total, highlights lang naman ang titingnan eh. Iniwanan eh.
Kampi ko yan. Bugan.
Highlights na ba titingnan?
Highlights lang naman titingnan, iniwanan lang tuloy eh.
Eh, walang highlights sa kabila. Dito na tinutok.
O, tatlo kayo.
Okay, okay, nice foul.
Hindi ramdam si Bulan, hindi pinapasan kasi.
Nahihigop pati ako eh.
Bubuga mo sa paa namin. Marami lamok.
Ano mo?
Marami naman ko, masakit lang.
Masakit lang. Puta yan.
May epekto na.
Oo.
Pwede ba humingi dito, sir?
Ay!
Pwede.
<laughs> Nahuhuli ka!
Hindi, sabi mo na umepekto na eh.
Nahuhuli!
Epekto ng gutom.
Kaso nakaupo daw, sir. <laughs>
O, lima na kayo. Yung sino pang hindi pa nakalaro. Mag-ready na kayo.
Si Dodik, si ano.
Ako, si Dodik, si Dodik, tsaka si ako.
Nakaturbo ah. Bang.
Dito ako, baka may magpapalit. Sarado ko na muna.
Hintayin mo na lang matapos.
Sarado ko na muna, baka may magpapalit.
Walang lalabas yan.
Parang pagod na si Edwin.
<laughs>
Pagod na na, hindi makatakbo eh.
Parang pagod na si Edwin.
Grabe naman yun, oh.
Tira ni Kini ito parang shoot o hindi.
Iba talaga dito may
Kaya pala puro kabuti na ron.
Ah. Pwede ka na mag-harvest. Gawin mo nga ano.
Pwede na, puro mushroom na ron.
Amin, amin, amin. Travel, travel kuya, travel.
Dalawang set pala.
Good, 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 good.
Oh, travel, travel, travel.
Travel pare.
Good na, good.
Parang travel.
Nagkasobra.
Pagbigyan nyo na.
Wala ka nang gather rin.
Nice pass. Lagag.
Oh, kabayan.
Yun!
Lagan, lagan bay, lagan bay.
Kibuban!
Diretso na.
Pamangkin. Grabe, oh. <laughs> Pamangkin.
Yan, ang ganyan.
<laughs>
<laughs>
Lo, grabe naman yun.
Aga mo labas na.
Sabi ko nga eh, lalabas mo.
Meron kami pasok na pinapunta kami dito ngayon. Ah, sabi ko sa iyo.
Kaya punta naman kayo ng negosyo?
Oh, hindi napasok.
Ah, kaya pala pag nag-CA kayo, 50 lang binibigay.
Kaya wala na kayong sahod. <laughs>
Nag-CCA nung nakaraan, 50 lang binigay. <laughs>
Reklamo ba? <laughs>
Kinaliwa.
Grabe naman yun. Oh. Mahilig talaga mga liwato. Oh.
Sabi ko yung may dealer kami. May dealer kami sa kan.
Ah, malapit lang dito yung dito.
Kami ngayon sa Don Father, Don Mother. Sabi, pauwi na kasi ng putis. Sabi,
Wala! <laughs>
Kasi tingnan mo kasi yung uniforme.
sabi sa akin, bukas na kayo
Kaya hindi makashoot eh.
Kay Fajardo yan eh.
Kaya hindi makashoot, tingnan mo yung uniforme.
Kay Fajardo yung uniform mo.
Wow!
Shoot na.
Ay, kay ano yan? Oliver?
Tingnan mo kasi yung uniforme.
Rob!
Kaya hindi makashoot eh.
Hindi kaya dito ni Oliver ata, no?
Ba't ba naglaro na dito?
Naglaro dito yun. Di ba nilalaro natin liga?
Kaso, mabagal ba?
Ah,
Tatayuan ka lang.
Kabila kay picture ng babae.
Napapakam.
Picture ng babae.
Times 8.
9, 8.
2 times 8.
Dami. Takbo, takbo! Buti titiro hindi napapaltos.
O sige, sagasa!
Maiba lang ang usapan eh. Lumayo kasi.
Uy.
Uy.
Ba't ka nagpasabsay?
Kaya naman sa
Parang pagod na si Edwin. Hindi na bumababa eh. Hindi na bumababa eh.
Ano naman ang Riyadh?
Hindi kasi pinapasaan eh.
Isang linggo nang dinawi ng Red eh.
May laruan dun sa Sultan eh, sa taas ng Sultan.
May military hospital.
Oo, no.
Hey!
wala siyang tropa doon eh.
Yung Google Court nga mag-isa eh.
Ang nawak dito ni Coach, Pacquiao din ang kanyang palayaw.
Yun, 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 yun!
Ah, si Junisia yun, Junisia.
Wala rin!
Meron din ako, lagpas-lagpas yung tira ko eh.
Hindi ako nagpasab para isang laro lang.
Dalawa lang, dalawang laro lang. Ayos na tayo eh.
Yung una, warm up lang.
Siyempre, mga panalo.
First five. Ang natalo yung first five.
First time panalo. Tambak na sila eh. Ay ko, first time pa. Ay ko, first time. First time yung panalo.
Galing yan eh.
Natago lang.
Laro ka ba? Ay, dito pa ako. Bowman!
Wala, tinan mo kasi uniforme, nakalagay pa hardo eh.
Kasi, yun yung magana pag rebound kasi amin agad. Normal yan yung kasi, bangga.
Yan na, yan na! Pas, pas. Sorry, sorry.
Sabado kayo, magpansinan kayo. Ganun ganun na tayo.
Tol, bati-bati na.
Tol.
Ayaw ko yung bola eh.
Sa yan.
Ay.
Kailangan.
Ay, ito pa nga pala kita. <laughs> Hindi pala nakita.
Tapos pag pinatay ko yung ilaw, change tayo.
Yan.
Siya na pumasok sa kwarto.
Para sumata tayo sabi, para sumata tayo titi.
Diba? Parehas naman tayo mukha, di ba? <laughs> Sarap siguro ang ganun, no? Katapos ay iyot mo.
Sabay sabi nung isa, hindi pwede, malaki titi ko kasi. <laughs>
Okay.
Hindi pala kumain itong iniyo ko.
Ha? So, yun, narinig mo?
Na daw ito sa Aramco punta, yung ulan.
Wala na, wala na.
Dami ko ano?
Kailangan sunod
Ingatan.
Tayo lang yung ulan si Buban, si
Oo.
Oo.
mga 6, 7 daw.
Tatalunin ko sana yun.
Pwede. Kasi marami. Hindi ka taga-roon ka.
Susugatan ka na naman.
Inimbita ka lang, mangimbita ka. <laughs> Di ba?
Saka maganda doon, hindi na kailangan tubig. May ano doon eh, fountain.
Yung fountain sa Meridian.
Oo. Hindi na
Sa Meridian, naglalaro ka pa?
wala na kasi si Lodi eh. Nahiya kasi si Nato doon.
Wag, wag, wag.
Kumusta si Lodi?
Tapos yung mga tao nasa, ano yata, sa Cavite oh.
Pinas pa rin? Friends ka sa Facebook eh.
Hindi, kita ko may
Cavite siya. Iba yung asawa niya. Ewan ko, baka ngayong taon, anak na yun.
Babalik siya daw. Hindi ka nagkakausap.
Nagkausap. Sabi niya nag-apply siya. Pero iwan ko kung natuloy ba.
Tira yan.
Smile lang, smile kasi silang yan eh. <laughs>
Naloko pala nila sa ano, yung tropa yung kuhaan daw, kabayan.
Kawawa naman. Sino mo ginawa ngayon parang hardware.
<laughs> Iba na naman.
Yung ons.
Kaka-open lang. Tapos
Ano ba sa
Pero okay na rin.
pinasa pa siya may visa daw, pero wala pala. Hindi niya kasi sinigurado dun eh.
malakas?
Sayang, maganda naman sana sa Meridian.
Yung kalaban namin sa araw ng
Maganda. Kasi 5 stars. Yung buwan.
Nakikita ko sa magandang laro.
Ano yun?
Sige, sino ba?
Kita mo sa video dito.
Ah, sabi mo wala.
Buwan ng dalawa.
Ayun na, panahon nila yun.
Panahon mo yun ng ano. Kalibugan. Di, ano ba
Kulang-kulang.
Si Julio tsaka si Julia.
panahon isda?
Kulang-kulang.
Pusit.
Oo.
Si Julio tsaka si Julia.
Labasan ng mga kulang-kulang.
Meron din tayo. Peng!
Huwag kayong papahuli kay Pulong.
Kayo nga, kami nga kakain. Kayo manghuli, kami kakain. Nandito si Batang eh, pambato.
Niyaya ko nga.
Inubos yun, yung pusit. Naubos yun.
Inubos si Batang eh.
Alin?
Yung huli nyo.
Hindi sila kumain.
Sino si Kumain?
Oo na. Ay?
Hindi na kakain si engineer eh.
Dalawa kami kasi nag-shooting kami kanina dun eh.
Luluto ulit tayo. Dumiretso ko laro.
Si Batang kain eh. Picnic eh.
Si Chef eh!
Ay, ang nakita ko kanina kumain pala yung aso.
Lagi ako! Si Chef, marami!
Wala ah.
Ay!
Nag-ano lang ako ng suka.
Si Batang ginawang picnic eh.
Hindi, ang nakita ko kanina binigyan yung aso.
<laughs>
Kasi
<laughs>
Yung aso. Nakita ko lang kanina,
Hindi, sabi ni Chef, yung daw may... Ay, hello, hello, tipiwin ko lang sa aso. <laughs> Kako na yung luto-luto.
yung aso pala, inaalala ko.
Bang bang, pasok yan.
Chef, mamawa kami, mama.
Kasi ganyan mga aswang.
Bukas, walang laro yung Chibox, no? Walang laro yung Chibox bukas, bay.
Wala.
Ate, wala si Batang bukas.
Ay, di yun bukas.
Ay, di ako bukas.
Ha?
Sa Salt kayo, may ice cream doon libre.
Oo, sa tayo. Sabi mo, papunta mo sa
Hindi, gusto ko puntahan yung Sol.
Ayaw niya nang pumunta kasi.
Yung manager.
Eh, manager!
Ando may manager?
Malaysia.
Ha?
Hindi nakita mo yung manager ng babae?
Pilipino.
Ayaw
Pilipina.
Maganda.
ni Batang, matanda na daw.
Ito, ganito ko ito. Walang tiwala sa'yo.
Sabi ko ngayon, kado kaibigan ko, yun. Sabi sa akin, ay, pat na ako dyan. Sabi ko, gano'n. <laughs> Tuturo kita. <laughs>
Dapat naman Batang, hindi mo nagpapapunta doon.
Wag lang kayo mag-block. Kasi pagpunta ko, naka-block ako eh. Parang taga-Salt din ako nun eh.
Naka-black long sleeve, eh, uniform ko yung black, di ba?
Ha? <laughs> Kaya nga eh. Parang ito yung boss mo eh.
<laughs> Pero siya amo eh. Kulang na lang sa kanya, necktie eh. Para siya lang boss doon talaga.
Sabi ko nga, pas pero parang ikaw boss dyan ni Batang ah.
<laughs>
Naka-block.
Saan Salt doon sa may ano? Dulo ng Corniche?
Hindi, bahar yun, di ba?
Si Salt Papi ba?
Ha? Sa Bahrain?
Hindi dito sa ano,
Bahar yun, bahar. Sa
Dito sa may New
Ulaya, Ulaya.
Toyota, sa may Toyota.
Cornets.
di ba sa Daran Mall,
Sa Ulaya ba eh?
Oh.
may crossing sa taas, yung kanto dito, likod ng Toyota.
Ano ka ba? Hindi ka ba dito sa may New Cornets?
Asinan mismo.
Huli nga kami ngayon, may problema yung kumpanya namin.
Ay, ama naman, travel, travel, travel.
Traveling!
Pinasok pa nga kami ng panggagaya kay Jarisel.
Ng Baladiya?
Kasi naunahan kami magkatanga kasi ng kumpanya namin eh. Naunahan kaming i-register yung pangalan ng Salt.
Bakit may salt pa bang iba?
Ito, ginagawa isa.
Hindi yung may iba pala yun?
Hindi amin yun. Yun ang...
Pati yun doon sa ano? Sa doon sa may Corniche na dulo.
Matagal na yung salt na yun.
Hindi, puro siya amin yun.
Yung iodize.
Rock ata yun sa'yo, rock salt.
Ang may-ari ng taga-Qatar.
Tapos mayroon pang yung scissor dice yung
Nung meron na ditong bahar, yung amin at saka bahar, nagbukas sa Qatar. Tapos ang mga staff niya kinuha galing dito.
Mga taga sa inyo.
Iba. Tapos, pinirata.
Pinirate pala, tapos naggawa ng
Ngayon, nagtayo dito. Katangahan, nakakita ng butas na hindi pa pala nakaregister para hindi pwedeng gayahin. Nag-branch out ngayon sa London. Meron kami sa London isa. Xerox lahat.
Jolene! Beautiful!
pati yung recipe.
Okay na, bro.
Bro, bro, oh! Bro!
Ano ba yan?
Kami naman kasi gaya din yung amin.
Ba't mo sinabi kukunin ko yung gagano? <laughs>
Patay ka dyan.
Hindi ka kasali sa ano, outing sa katapusan.
Ay, hindi. Magsusuri ako.
<laughs>
Pastor po naman ako ng Ninong Store eh.
Ba't mo nagsabi hindi yun kilala eh? Nagsalita ka pa. <laughs> Nag-explain pa eh.
Kuha sa video yun.
Walang cut-cut na yan, walang cut-cut.
<laughs> Walang cut-cut yun.
Ay, hindi pa yun.
Hindi pa kinig. Lakas ng mic niyan eh.
Upload ka.
Upload, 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 upload.
Tapos pag nanonood pa naman si Pastor Kiko, binabakbat ko.
Eh! <laughs> Pinakinggan talaga noon.
Dahil ka na maayos. Ayun, ito, maganda ko ni. <laughs>
Alam mo na, yan oh.
Ano.
Mga preso. Oh, yan oh.
Beautiful, Jolens! <laughs> Beautiful! Jolens! Nagparinig ako. Dinig na! Verse John 3:16, no?
Card mo pala yan, so yan.
Sige na.
Malakas yung Fajardo, number 11, no?
Oo.
Number 11 ba? Yan oh. Fajardo.
Dito sa
Brad, ako nag-check dun. Sayang.
Hindi, walang wrong.
It's wrong.
Kinikisan ko.
Spelling eh.
Ang ko nag-check, ako nag-check, hindi man check.
Right minus wrong pa naman.
Check.
Bang, bang!
Barding.
Barney.
Birding.
<laughs> John!
<laughs> Barding
Quiet lang kayo dyan.
<laughs>
ka, walang barding.
Birding.
Ah, okay na! Walay no?
Birding.
Wala ba? Walay.
It's birding.
Tayo ba? Next.
Fajardo.
Tayo.
Idol.
Mas ito na sila oh.
Kulang sila tatlo.
1-1.
Tapos dito pa, lima na dito.
Tama na ba, Batang?
Ay, nun pala, kompleto pala sila.
Nakakain ka na, nakalaro ka na. Ano pa bang ano mo?
Kaya nga patay. Sulit ka na eh.
Wala na yung ano eh.
Hulog na eh. Ano ba tayo mamaya? Alas 11.
Inshallah.
Bayaan ka, di ka makakatikim.
Hindi, nakatikim na nga eh.
Brad, solo Brad, pag-asa.
Ay, hindi.
Easy layup lang, walang recall, boy.
Iba pa naman. Iba pa naman yung kon, iba pa naman yung mamaya, malaki, malaki.
Natapos na yata eh.
Habol pa yan. <laughs>
Ayan na.
Patay!
Grabe naman yun, oh. From Riyadh.
Kangaroo shot.
Ano dyan?
Riyadh with love.
<laughs> Grabe na mautot na yan.
Backfire. Rebound, rebound, rebound. Sure, sure, sure.
James! Ano? Last tayo, last.
Sure, sure. Ikot muna, ikot muna.
Tapusin nyo na oh. <laughs> Oliver! Yun oh, grabe naman yun.
Jolens.
<laughs>
Birding.
Ito na oh. Fresh from Riyadh.
Pastor Kiko, shout out!
Traveling yun.
Trabing na yun eh.
Wala, good. Tay, tay, tira, tay. Dos agad, tay.
Tatay.
Dos, dos, wag ka nang pumasa.
Tay, tay, tira. <laughs> Bang, bang!
Bang bang!
Shot na!
Pang game. Game ball.
Game ball!
Game ball, oh. Bang, bang.
Ba! Grabe naman talaga yun, oh. Fresh from Riyadh.
Galing, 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 galing.
Balik ko na! Hindi pa napapawisan. Oo, lagpas-lagpas yung mga tira ko.